One, two.
Pabilog na naman ang buwan.
Kabilugan, kabilugan ng buwan.
Ilabas mo na ang kalokohan.
Baka sumakit ang tiyan.
Huwag mo nang pipigilan pa.
Sige na, sige pa, sige na.
Ang toyo nyo'y lalabas din lamang.
Wow!
Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan. Sa Mabalacat merong kapre.
May tabakong sindi-sindi.
Sa sinit ng bilog ng buwan, siya'y nagbibilang babae.
Pabilog na naman ang buwan.
Kabilugan, kabilugan ng buwan.
Ilabas nyo na ang kalokohan.
Sige, baka sumakit ang tiyan.
Sige, huwag mo nang pipigilan pa.
Sige na, sige pa, sige na.
Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Wow! Nabilog, nabilog, nabilog na naman ang buwan.